morning. Oras natin na ilas 11. Tapos hindi pa tayo nakala. Ay, naka-breakfast. Pero tapos na ako nag Ito po ay itlog na may kamatis at saka si Best Bombay or onions. And then, meron pa tayong kubos. Kubos na walang hanggan. Kung ikaw pa ay nasa Model S, kilala mo po itong kubos. Layo palas, baby. <laughs> ay, kaliha. Ano, uh, inside of the room. dan then the atrino. ada Atrino, ada Ana sa baby. Lamis. Ha? Lamis. Oh, hihi, ati. Sino ada lamis? Kali ada lamis ah. Uy. Mako ada lamis. Oh, ada Turkish movie kelas. Dari sini, kumpul e nakal maik, dan ada so marah. Eh, ada langsung sis, maka biar badan download. Ada tuh, bas, I try, ada. Asearch sa da Turkish movie, eh. and then ada ana anahada pays sa dalamis oh, like that. Hindi ba writing ha dalamis? Mm. Turkish movie dalamis writing ha da. Eh. Hindi. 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 ah. Hindi. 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 kain tayo na meron akong ipinto sa inyo mga palangga maalis kasi ang mamaya, pupunta sa bahay ng kapatid ni mo, ako kasi nga ba diba, umuwi yung bah anak, ay anak, uh, katulong nila sa Nepal, tapos um, ayun, hiramin muna ako di ko alam kung ilang weeks o ilang months uh, okay lang, okay lang sa akin kung ano ka ako dito doon sa kabilang bahay sobra ako ka kaya kailangan ko mag ipundo ng mga video pag meron akong time gagawa ng video 5 to 6 minutes ganyan tapos yung live ko siguro is ma-adjust ko na Pero sa mga binibigyan ko ng watch at gustong humingi ng watch art, hindi po kayo mahiya mag sa akin mga video, mag-iwan ng comment. Dahil nagbaback po ako, ha? bibigay po ako ng watch art. Tapos, yung kapalit, manood lang din po kayo ng aking video, 2 to 3 minutes. Hindi ko naman sinasabi na i-pull watch niyo yung 16 minutes. Para dagdag lang po views. Suportahan ko kayo. Uh, suportahan niyo Ay, ano ba? Suportahan tayo. ko yung watch art nyo. Uh, ayun, yan lang ipiplay e, nyo, don't skip my ads, kasi nga pambili ko po yan ng bigas sa Pilipinas Semua ini hati sih malamis. Betul kelamaan. Hmm. Hmm hmm. Betul mm. sih malasin hati lamis. Anak <coughs> saya sudah. Serap. Shout out Mother Earth. Shout out keng Shout out Amados Art. Shout out Ate Elves. Maxi Maxi Channel. Sino pa? <clears> hmm. <throat> Maritis Alcantar. And then Ate Susana. Maraming salamat po sa pagsambay sa aking premiere kanina. 30 minutes po yun. Yung pag-share ko ng words of God. 30 minutes po yun para sa lahat po yun. Hindi po para sa akin, kundi para sa ating lahat prayer, a pray without ceasing. Kailangan po natin yung prayer araw-araw. Hmm. Shoutout sa kay Mother Earth. Wala ka sa akin prayer kanina nag ako sa premier mo 9 minutes may comment ako dun tapos sabihin mo naman hindi kita na-play shout out din ba kay Mr. 36 TV groby sure. pastura na do ako groby oh. hindi naman pag ako ay tinatawag talaga na mag ng words of God, hindi po natin yan pwedeng tanggihan. Hindi natin pwedeng tanggihan. Kasi sino yung hindi, Akil? Ano? Ano ba? Ito ba? Ito ba? may ba? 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 Ito ba? Ito ba? ba? Ito ba? ni ba?

punta sa ibang bahay babaon na ako ng ganitong kubos masarap kasi ito makapal siya isang piraso lang yung kainin mo nako ang sarap hindi kagaya din sa isa na manipis na yung color blue yung sulupin. video akil kiyo mystery, mas intense sino ha ng kubos ala kada chan sowiti karbuta na wahed aygo na wala lad ano harap ha de ras, ras, na? Rasita rasi taba na. Alamin ni Mang Snow. Haha. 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 nako. Ang hirap ng isang.. ano na, hindi, mo, hindi siya makaintindi. Haha. mo mag di mo. Alam, buwan na siya. Hindi niya alam kung anong kubos yung bibili <laughs> niya. Yung driver namin. Nasakit yung ulo niya ate. Pero kababayan niya yan. 嗯。Mm. Why birdie? Tapi ko bos, kelas. Bade ngane aduni awu dimapo minggi. Tasen menia nakal dia. Ada ada ye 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 ye. Koling dak berdi. Hmm. ස්න මර මිසලාමත් අර මිසලාමට සෆූ ලොයිඩ ඉ බා ජී අද ඉ මයි ුද්දීන්ට බාතර ද්දී. අදවු බාතර මහකුමින්නේ කමිස දී මතු පයිදියම් බොද්දී. උෙන් රොහදුල ජීන් හැ ඉද බාචර් මමතුූ පයේජී මින්නේ. May wad din tilyo. Bater wad din. Ay, ii, Asa bater mako, masuwara hini. Ii, ii, ii. Mama nura mako. Mama si sa mga Ah, like that, ii, ii. Mago wa hati. Just have a system. Okay. Hmm? Para hindi tilyo. Mago wa hati. Kaya pala. Wait lang guys. Nanawag na yung kapatid ni Baba kung prepare na ba daw ako ng gamit. <laughs> Excited. Kaya mga palangga, ayun na, tapos na po yung aking breakfast. Kailangan ko mag-prepare ng aking gamit. Maraming salamat sa panonood sa aking channel palagi. God bless us all and Jesus love you all.